Ikot, di ba yung pag nangyari, pag gano'n natin, putulin na natin itong pag na natin.
Yan, nagpa-practice sila. May idea si Jerome. <laughs> Steven, whatever.
Hoy!
Ano, payag kayo?
Game na, game na, action! Okay na, tara na, uwi na tayo.
IRB. <laughs> Angela! <laughs> Ay.
Eh, may maano dyan.
Oh, game, game, game.
O, game na raw. <laughs>
Ano, diretso na natin yung apologize, tapusin na natin.
Paano natin may mix yun?
Hanggang doon lang sa ano, say.
Tapos dito. Hi, dances! Hi, Paula Love!
Saranghamnida. Yak! Ayoko na.
Ayun na.
Tanga, 65 na tayo pag ganyan.
Hi! Hi, Martin! Hi sa inyo lahat. Bakit? Paplano na tayo.
Saranghamnida.
Nagpaplano sila. Ang gulo nga ng plano nila lahat eh. Una dito may.
1, 2, 1, 2, 3, go.
The road got me 10 feet off the ground.
Kaliwa pala. Kanan ako ng kanan.
And I'm hearing what you say, but I just...
Yak, Bea, masi 65 tayo niyan.
<laughs> Hindi, natatawa lang ako dito. Gino-zoom ko nga si Jerome eh.
But I just can't make.
Yun ang magaling. Yun ang magaling. <laughs>
Ay. 3 seconds yung gagawin niya.
La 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 la.
Tapos, dikit-dikit tayo niyan.
Paano kami ni Jerome? Dito ka pa rin?
Oh, ganyan lang kayo, ganyan, as yan.
Para dikit na kayo.
As yan. Tell me that you need me.
Eh. Ha?
Tell, pagka-tell, one step,
Makinig kasi kayo.
Tell me that.
me. Kaliwa. Yeah. Tell me that. Oh, kanan.
Ah?
Kanan, kanan, kanan. Tell me that you need me. Yeah. Tapos, then you go cut me down.
Ba? Galing.
Galing!
Kaya,
Woohoo! Galing!
isipin ko si Jonah ang sumasayaw niyan.
Tama. Bilis na.
Ha.
<laughs> Joke lang.
Nakakatawa tayo kanina.
Hindi. Wait lang, sulat lang ako pangalan niyo ah.
Ay, Jonah!
Sige na, sayaw na kayo.
Steven, pantay na pantay.
Tapos na kami, uwi na kami.
Hindi pa, tanga, ayos na.
Ayusin niyo, titignan ko, bilis. Ilang kayo?
Yeah, na, yun na.
Oo, 6 lang naman dyan. Alam ko, dyan ko lima nga lang. Lima lang ba? Anim.
Ano?
Anim. Anim.
Oh, simula sa umpisa.
Absent na sila. Nakalimutan. Absent.
<laughs>
Ano yan?
Time out lang ako.
Ululi yung cellphone.
Bea, bye-bye. Good night.
Sama ako. <laughs> Saan kayo pupunta?
Tignan mo, hindi mo lang sila mag-practice. Nakakainis naman sila. Mauna ka na to, Bea!
Ano ba yung gagawin ko?
Naglalakad tayo sa mundo ng kawalan. Ang papangit ng mga tao nakatira.
Papalipat yan kay Jerry Shane, tapos i-upload ko sa YouTube ko.
Bahay bata, hi bata.
안녕히 계세요.
Ano, bibili tayo?
Hmm.
Sige, nagre-record pa rin ako habang bumibili tayo. Ayan o, Paula o. Pabili po!
Bili po.
Bibili ngayon si Paula.
Ay, sorry.
Nire-record natin na bumibili ngayon si Paula ng pagkain at lilibre niya ako.
Ano kaya bibilin ko?
Uhu, lilibre niya ako, yes.
Ano, Band-Aid. <laughs> Band-aid. Isa lang. Saka ano, yung Stick-O.
Ganda ng babae, di ba?
Ilan pa ba yan? Putol na. Ay, putol na siya.
Pwede na yan, Paula. Makain ka lang.
Ayoko. Don't like to. Ay, ayoko ng ganito. Ano Sige, wait lang.
Halika na.
Lalagay ko lang. Lalagay ko lang.
At ngayon, nandun sila. Lalapitan natin sila dahil alam ko na wala na naman silang ginagawa mabuti doon.
Puta ko.
Lalo na yung mga girls, sana si...
Ay, a-upload ko yan.
Alam ko, hindi ko naman... Yun. Doon kami bumibili.
We didn't mention.
Doon kami bumibili ng kwek-kwek na masarap.
May gwapo. Sino gwapo? Yun ko. Ani?
Gwapo talaga si Kyuhyun tsaka si Yunyuk.
saranghamnida, Yunhyuk.
Tsaka si Jaejoong.
Yunhyuk 씨. saranghamnida. 선생님, 저는
Kyuhyun, ay sarang.
미국의 씨.
Kung ano na pong sinasabi ni Paula. Anong gagawin natin?
Yung picture natin kung dalawa kasi wala nagpapost.
Ito.
Paula, mag-helicopter ka nga.
Mag-helicopter ka nga.
Ayoko, hirap eh.
Dali, Paula, helicopter.
Tanga, naka-ano siya, New York.
Okay lang. Mag-helicopter si Paula.
Ano? Ano yun?
Laban na! Ano? Buong sayaw.
Ayan, nakalimutan nila ang buong sayaw.
Pila ka po.
Naka ano, video. Ay, wala na, 75 na kami. Yan po yung pinakamaliit namin. Oh, go! 1!
Sige, dali, dali. Kaya tayo.
Wait lang.